Vice Ganda nagmadali ng umalis sa Sultan Kudarat para makaabot sa grand finals ng Kalokalike. Matapos ang very successful show nila Vice at iba pang mga kapamilya stars sa closing event ng Kalimudan Festival sa Sultan Kudarat kahapon, ay talagang maaga pa nga lang kanina, ay lumipad na din sila Vice kasama ang buong team nito, para makahabol at nakapasok sa showtime. Ngayong araw din gaganapin ang grand finals ng Kalokalike, kaya maaga pa lang din ay super busy na ng mga staff ng Showtime, maging ang mga mamahalin at bigating sasakyan na gagamitin ng mga Kalokalike ngayon ay nakahanda na din sa labas ng Showtime Studio. Super bongga at tila bawat isa nga sa mga grand finalist ay sasakay dito. Samantala isinama naman ni Vice Ganda kahapon sa Sultan Kudarat ang kaibigan nitong si Petit.
Palakpakan po. Naririnig niyo ba ako? Diamonds in the sky. Make some noise, Madlang people!
Oh.
Uh, ito, ito po si, Put, si Putit. Ito si Petit. Kasi nalaman niya pupunta ako dito. Eh, sabi niya gusto niya daw sumama dahil madami daw gwapo sa Sultan Kudarat. Totoo ba yun?
Totoo yun. Ay, di, ay dito lahat, tsaka doon.
Marami bang gwapo sa Sultan Kudarat? Kasi si Petit, ang tagal niya ng single. Eh ako, married na ako, kaya hindi ko na pinoproblema yan. So, si Petit, naghahanap siya ng magiging friend. Oo. Bakit ba gusto mo ng bagong friend?
Siyempre gusto ko talaga dito kasi masarap may, may kasama ngayong Pasko.
Oo. At saka kaya, kaya gusto niya magka-boyfriend.
Diba? Oo. Tsaka,
Kasi ang tagal niya na raw hindi... Kasi yung sa kanya, hindi niya na rin nakikita.
hindi nakikita.
Kumukuha na lang siya ng salamin pag kinakamusta niya, ginagano niya. Tapos chinachani niya. Kinain na ng laman.
Pero,
Kudarat tonight dahil mahigit four hundred thousand ang tao ngayon dito sa venue! four hundred thousand na tao yung nag-aabang sa bakla. Okay. So, kaya kahit uh, kadarating pa lang namin, nagmadali na kami para makapagsimula kami agad-agad. Kasi I can't wait to perform for all of you. Kahit ihing-ihi na ako, pinigil ko. Kasi tumugtog yung...